Good day mga boss, good askas ra gyapon ta mga boss. Aw, kaninyo nakita mga boss, mao na gitawag nga ligbos mga boss. Diha ra mo nakita sa palibot mga boss, kay tingturok naman ro niya boss, tingtubo na niya ba basta ulan-ulan niya kilat-kilat gamay. Amon turok na gining mga ligbos mga boss. Atong birada na mga boss, ato nang adobohon mga boss, mao nang nagpalit na tag Bombay mga boss, og ato nang gihiwa-hiwa mga boss, og diara mga boss, nahiwa ng Bombay og ahos mga boss, og napay luya ana mga boss, kay good askas kay na mga boss para sa atong adobong ligbos mga boss. Og mao na ni mga boss, ako nang itapad sa iya mga boss ang iyang lamas mga boss. Og karon mga boss, maghaling nako mga boss.
Oh no!
Kay para mainit na nako ang kalaha mga boss. Kay perti nang gutuma mga boss, mao nang pagkahaling ana mga boss, huyop-huyop dayon ni Kaduming mga boss. Ang atong mangluluto karon mga boss mao si Kaduming mga boss. Good askas kay na mga boss. Ilunod na nato ang kalaha sa kalayo mga boss para mawala ng tubig ana mga boss. Ug muinit na mga boss, mao nang ato nang ilunod ang mantika dayon ana mga boss. Gamay ra gud nga mantika mga boss, kanang igo-igo lang nga makainit sa mga lamas mga boss. Igo-igo lang ba kanang makaluto sa lamas mga boss. Painiton na nimo nag mga dos minutos or singko minutos ba kaha, aw matik na ilunod na dayon nimo ng lamas mga boss. Ang giuna ni Kaduming mga boss kay iya man puning birada, wa man tay mahimo kay siya may nagluto. Bombay man iyang giuna mga boss. Karon pa po ko kita ani nga Bombay di ang unahon. Abi ko mag-ahos pero siya may nagluto mga boss. Igo na lang ta sa tan-aw kay og mo comment ba ta mga boss, basig kita'y palutoon, labaw butan di kabalo. Mao nang nagtan-aw ra gyud ko diha mga boss. Mao day ang gibirada mga boss, iyang gipalutog paayo ang Bombay mga boss. Pagkahuman na mga boss, iya na pong gimikos-mikos og otro mga boss kay medyo wa siguro siya na wa siya kasabot, murag wa pa gid maluto mga boss. Mao nang pagkahuman di mga boss, gilunod na niya mga boss ang Bombay og luya mga boss. Mao na kong giingon mga boss nga lamas pa lang mga boss, ulam na kay tanawang hiwa sa lamas niya mga boss, murag apritada. Nye. Tanawa na mga boss, ulam na gina mga boss. Pagkataw-taw na ng mga boss, pag maaksiyog luto na ng mga lamas mga boss, ibiradings na niya mga boss ang gitawag na to og ligbos. Awa mo na na mga boss. Birada kuyaw kas Kaduming mga boss. Dugay ni si Kaduming mga boss nag-ship sa mga restaurant mga boss, pero gipotbol siya sa manager mga boss kay nasakpan siya sa manager nga gitilaan niyang luwag mga boss. Unya kaabi man siya ni manager nga na siya rabis, mo nang gidirect siya og potbol mga boss. Mo nang karon mga boss, dili lang siya sa gawas mga boss, nagluto-luto lang siya mga boss. Naghimo siya karinderya mga boss. Kung gusto niyo makatilaw sa iyang karinderya mga boss, anhi lang mo diri mga boss. Adi ko magsaba mga boss kay basig masuko siya mga boss. Mo nagtan-aw ra ko diha mga boss, gimikos-mikos na niya na pag-ayo mga boss. O gibudbura na niya magic sarap mga boss. Magic sarap na siguro ni or ginisamix mo kana iyang gibudbud mga boss. Ah, basta mao na na kay basta magtan-aw ta mga boss, igo lang ta magtan-aw, di na ta magdaghag comment pa kay basig kita'y palutoon ana. Kunya di ra ba ta kabalo moluto, mao nang Og naay magluto, tan-aw lang ta diha ah, kay lahi, lahi man tag diskarte mga boss. Og karon mga boss, gibudbura na po ni tuyo mga boss. Mao po niyang birada mga boss, lahi po yang luto og ako'y paluto ani mga boss, lahi mo pud akong birada mga boss. Basig way siguro unahon akong tuyo kaysa sa Magic Sarap. Mo nang og lahi magluto mga boss, tan-aw na lang gyud ka mga boss kay lahi-lahi man tag diskarte mga boss. Mo nang giingon good as cash ra mga boss. Kana mga boss, paluto na na siya mga boss. Mo nang biradings na ta mga boss, good as cash.